Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang inyong weekly horoscope. Isa-isay natin ito. Para sa mga isinilang sa zodiac sign na Aries, narito ang inyong kapalaran sa linggong ito. Aries, sinasabi na bago mo simulan ang anumang pinaplano, mainam na pag-aralang mabuti, sapagkat kung magkakamali ka, malamang sa malamang, siguradong kabiguan ang iyong makakamit. Sa pananalapi, ingat-ingat sa paggastos, medyo kakapusin sa mga susunod na araw. Sa usapang pag-ibig, may hirit ang minamahal sa iyo. Mainam na pagbigyan bago pa siya tuluyang magtampo. Swerteng numero, five, twenty-five, fourteen, three, sixteen, at forty-two. Maswerte ka sa kulay na green at yellow. Taurus, bago simulan ang trabaho, humigop muna ng mainit na kape. Sa ganyang paraan, mas magigising ang iyong isipan at magiging aktibo ka. Makagagawa ka ng mga maraming magagandang bagay sa iyong gawain. Aba, magtimpla na ng mainit na kape. O, yan makakatulong yan sa inyo upang maging buhay na buhay ang inyong pakiramdam. Ngayon naman, ang pagpaplano para sa mga negosyante ay gawin na. Lalo na at papasok na ang buwan ng September. Maganda po yan sapagkat makapagbibigay ito sa inyo ng swerte sa larangan ng pananalapi. Magiging maaliwalas ang araw sa usaping pag-ibig. Para sa linggong ito, ilibre ang kasuyo sa isang coffee shop.
Punta ka sa Starbucks <laughs> upang makumpleto ang iyong araw. May swerte yan. Swerte ka naman sa numerong five, nine, twenty-three, thirty-five, forty-five at forty-eight. Itaya na sa loto yan at baka makajackpot ka. Swerte naman sa mga kulay na lilac at white. Gemini, sa ibang bansa magiging maligaya. Kaya kung may planong mangibang bayan, abay simula na. Higit sa usapin kung kasama ang minamahal. Bukod dyan, may maganda ring ambisyon sa larangan ng trabaho o karir. Pwede ring mangibang bayan sapagkat makatutulong yan tungo sa iyong tagumpay. Simulan na ang pagpaplano sa linggong ito. Umpisahan na lang mag-apply sa abroad upang sa susunod na twenty twenty-four, makamit mo na ang biyayang inaasam. So ano pang hinahintay nyo? Apply na! Ngayon naman, sa usaping pag-ibig, hindi sukatan ang salitang I love you para manatiling matatag ang inyong relasyon, kundi kumilos din ipakita ang iyong nararamdaman at ipakita ang pagpapahalaga sa kanya. Maswerte ka sa kulay na silver at red. Swerte sa numerong five, nine, twenty-five, thirty-four, forty-three at forty-nine. Ngayon naman, isunod natin ang Cancer. Papaboran ng langit ang lahat ng iyong ginagawa, lalo kung isa kang mabuting tao at mapagbigay. Pero hinay-hinay sa pagbibigay at baka ikaw ay lokohin lamang. Yan po. Ngayon, damihan ang ginagawa mo para maging maswerte at magkaroon ng magandang kapalaran. May katuparan ang gustong mangyari sa mga susunod na araw sa linggong ito. Swerte ka sa numerong two, sixteen, twenty-five, thirty-four, forty-two at forty-nine. Maswerteng kulay, pink at green. Leo, may pagkakaka, may pagkakagastusan ka. Medyo nautal po tayo. May pagkakagastusan ka ngayong linggong ito. Hinay-hinay bago pa kapusin sa pera. Tiyaking kailangan ang iyong gagastusin. Masusolusyonan ang problema ninyong mag-asawa o ang iyong karelasyon. Ang asawa mo ay kuripot at ikaw naman ay mapagbigay. Ba, makinig muna sa asawa ngayong linggong ito para hindi ka maisahan ng mga pagsasamantalahan ang iyong pagiging mapagbigay. Swerte ka sa numerong one, four, ten, nineteen, thirty-four at forty-nine. Swerte sa kulay, yellow at purple. Virgo, isipin mo ngayon ka palang magsisimula, kaya naman magpapakasipag ka dahil marami pang magagawa upang umunlad at magpayaman. Umpisa mo yan ngayong linggong ito sa pag-ibig. Aba, huwag kang masyadong mag-alala kung medyo nagkakaedad na. May kasabihan nga, kalabaw lang ang tumatanda. Ibig sabihin, kayang-kaya mo pa yan pagdating sa usaping pag-ibig. Swerte sa numerong one, five, nineteen, twenty-eight, thirty-seven at forty-nine. Swerte ang kulay na orange at blue. Sa negosyo, umpisa na yan at siguradong may pag-unlad sa linggong ito. Libra, hindi madaling magpatawad. Ngunit kailangan mong gawin yan dahil malapit na ang Pasko upang muling maging maligaya ang inyong relasyon. Simulan sa linggong ito ang pagpapatawad. Magiging masaya ang araw, magtatagumpay ka sa mga susunod na araw sa buong linggong ito. Sa pananalapi, patawarin na at kalimutan na ang mga may utang. Abay, mali naman yun. Singilin pa rin sila. Ibig sabihin, patawarin mo sila, pero ang utang ay kailangan mong singilin. Mamimiyasa yan. Swerte ka sa numerong six, twelve, twenty-seven, thirty-two, forty-one at forty-nine. Swerte ang kulay na red at lilac. Scorpio, huwag magtanim ng sama ng loob sa iyong kapwa. Dahil sa panahong ito, ang iyong buhay marami pang swerteng makakamit. Maganda ang kapalaran sa mga susunod na araw sa linggong ito. Alalahanin kung puno na ang pag-ibig at pagpapatawad ng puso. Aba, okay yan. Ulitin natin, alalahanin mo rin kung puro pag-ibig at pagpapatawad sa iyong puso, mas mainam. Swerte sa numerong eight, seventeen, twenty-six, thirty-three, forty at forty-four. Swerte ang kulay, green at brown. Sagittarius, Mas madaling siniswerte ang mga tao kapag sila'y mabuti. Kaya naman, aba, gumawa ng mabuti sa kapwa mo. Maaring masangkot ka sa intriga sa linggong ito. Iskandalo kaya? Pero hinay-hinay ka, huwag masyadong mag-apura sa solusyon at baka ang intrigang yan maging malaking problema sa mga susunod na araw. Maaring masangkot sa isang mabigat na kaso, kaya hinay-hinay. Sa pag-ibig, isang social gathering, matatagpuan ang magpapatibok sa iyong puso. Doon sa may mga minamahal na o karelasyon, aba, huwag nang dumalo o huwag nang patukso kapag ka nasa isang party. Hinay-hinay. Swerte sa numerong six, seventeen, twenty-eight, thirty-four, forty at forty-nine. Maswerte sa kulay, yellow at beige. Capricorn. Hindi dapat agra, ah, hindi dapat maging mapag-agrabyado sa maliliit. Sa halip, dapat mo pa silang tulungan. Habang tumutulong ka sa mga maliliit, lalong darami ang swerte sa buhay mo. Magandang kapalaran ang matatanggap sa linggong ito. Swerte sa numerong four, seventeen, twenty-five, thirty-four, forty at forty-five. Maswerte ka sa kulay na blue at magenta. Aquarius, hindi ka dapat magmukmok at tanggapin na lang ang iyong kapalaran, lalo na kung may kaugnayan sa kabiguan sa pananalapi. Isulong ang iyong tagumpay, gamitin ang iyong talento. Kung hindi palalaguin ang kabuhayan ngayon, aba, bubulusa ka na lang at magigising ka isang araw na walang-wala ka na. May balita ang kaibigan na ikalulungkot mo. Medyo hindi maganda ito sa usaping pag-ibig. Hindi mo mapapansin na lumalayo na ang loob sa iyo ng karelasyon. Darating ang araw, baka tuluyan siyang mawala sa iyo. Aba, suyuin. Kaya huwag ka nang magpatumpik-tumpik. Swerte ka sa numerong two, nine, eighteen, twenty-seven, twenty-six at forty-eight. Maswerte sa kulay, gold at beige.
Pisces, malinaw na malinaw na ang larawan sa tubig ay nasa palanggana. May malaking salaping darating ang buwan ng Setyembre. Ibig sabihin, aba, malinaw ang mga plano at siguradong may makakamit na swerte sa mga susunod na araw. Kumilos sa linggong ito, kilos agad ang balak gawin ay magkakaroon ng positibong resulta sa pag-ibig. Huwag dalawa-dalawa ang niyayakap, isa-isa lang at baka pareho silang mawala sa'yo. Swerte ang numerong seven, sixteen, twenty-five, thirty-four, forty-three at forty-seven. Swerte ka sa kulay na green at pink. So yan po, naibigay ko sa inyo ang inyong kapalaran o weekly horoscope sa linggong ito. Sabi ko nga, kung may negatibong nababanggit sa inyong kapalaran, pagsikapang mabago, kumilos upang hindi mo makamit ang negatibo. Sabi ko nga, kung negatibo, gawin mong positibo tungo sa swerte. Kung ikaw naman ay positibo ang naririnig mo sa iyong kapalaran na aking binanggit, huwag ka lang magpatulog-tulog, kumilos na sa ganon tuluyan mong makamit ang sinasabing swerte. Kung magpapabaya, pwedeng mabaliktad ang swerte mo ay pwedeng maging malas. Sabi ko nga, ang bawat kapalaran natin, tanging ang ating Panginoon Diyos ang nagbibigay. Itong aking tinatalakay ay isang gabay lamang upang magkaroon kayo ng patnubay. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!